Ang Kidlat-X 2025 ay naging simbolo ng bagong direksyon ng Pilipinas sa larangan ng depensa at teknolohiya. Ang proyektong ito ay kumakatawan hindi lamang sa kakayahan ng bansa na lumikha ng makabagong sandata, kundi pati na rin sa paglipat mula sa pagiging umaasa sa dayuhang sistema patungo sa sariling pagbuo at pagpapahusay ng kakayahang militar. Nang unang ipinakita ang Kidlat-X sa isang espesyal na paglulunsad, marami ang namangha, hindi lamang mga Pilipino kundi maging ang mga analyst at eksperto sa depensa sa iba't ibang panig ng mundo. Ang Kidlat-X ay isang supersonic missile na dinisenyo upang makapagbigay ng mabilis at tumpak na tugon laban sa anumang banta. Gamit ang makabagong propulsion system at pinahusay na guidance technology, ito ay may kakayahang umabot ng mataas na bilis na higit sa Mach 2 at may saklaw na umaabot ng mahigit 250 kilometro. Ang bilis at range na ito ay malaking hakbang para sa Pilipinas, na matagal nang umaasa sa mga imported na armas at sistemang panlaban mula sa iba't ibang bansa. Ngayon, sa pamamagitan ng sariling teknolohiya, may kakayahan ng ipagtanggol ang teritoryo laban sa anumang panlabas na agresyon. Ayon sa mga ulat mula sa Department of National Defense at sa mga partner nitong lokal na kumpanya sa industriya, ang Kidlat-X ay gumagamit ng locally produced components na hinaluan ng piling high-grade imported electronics para mapanatili ang mataas na kalidad at katiyakan ng performance. Ipinagmamalaki ng mga inhinyero ng proyektong ito na higit sa 60% ng kabuuang bahagi ng missile ay gawa sa Pilipinas, mula sa composite materials hanggang sa ilang kritikal na subsystems. Ito ay malinaw na indikasyon na umuunlad ang defense industry ng bansa at nagsisimula ng bumuo ng sariling ekosistema para sa produksyon ng mga advanced weapons system. Bukod sa mismong missile, binibigyang pansin din ang command and control system na sumusuporta rito. Ginagamit ng Kidlat-X ang modernong datalink at encrypted guidance para matiyak na hindi ito madaling ma-intercept ng electronic warfare. Ang integrated targeting system nito ay maaaring iugnay sa surveillance drones, coastal radar stations, at patrol vessels upang makapagbigay ng real-time targeting data. Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay ng strategic flexibility, pinapayagan ang sandata na magamit sa iba't ibang senaryo, mula sa coastal defense hanggang sa precision strike laban sa high-value targets. Sa internasyonal na komunidad, maraming analyst ang nakapansin na ang paglulunsad ng Kidlat-X ay hindi lamang teknikal na tagumpay, kundi may malalim na implikasyon sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Matagal nang nakikita ang Pilipinas bilang bansang umaasa lamang sa alyansa nito sa Estados Unidos at iba pang kaalyado para sa modernong armas. Ngunit sa paglabas ng Kidlat-X, malinaw na may hakbang ang bansa upang maging mas self-reliant at handang protektahan ang sarili. Ang mensahe nito sa mga karatig bansa ay malinaw, ang Pilipinas ay may kakayahan ng magtanggol at lumaban kung kinakailangan.
Isa pang aspeto na kapansin-pansin ay ang cost-effectiveness ng Kidlat-X. Ayon sa mga opisyal, mas mababa ang gastos sa produksyon nito kumpara sa mga imported na missile na may parehong kakayahan. Dahil dito, posibleng makagawa ang bansa ng mas maraming missile at makapagtayo ng mas malawak na defensive shield sa mas mababang halaga. Bukod pa rito, may potensyal ang sistemang ito na i-export sa mga bansang naghahanap ng abot-kayang supersonic missile solution, bagay na maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa defense industry ng Pilipinas bilang isang emerging arms producer sa Asia. Gayunpaman, may mga kritiko ring nagpapaalala na ang teknolohiya ng missile ay hindi dapat tingnan bilang solusyon sa lahat ng banta. Ang ilang eksperto ay naniniwalang kailangang sabayan ito ng mas malawak na modernisasyon sa buong Armed Forces of the Philippines, mula sa naval assets hanggang sa integrated air defense systems, upang masulit ang kakayahan ng Kidlat-X. Bagamat isang napakalaking hakbang ang pagbuo nito, nananatiling mahalaga ang pagpapatuloy ng Comprehensive Defense Program ng bansa. May mga ulat din na sinubok na ang Kidlat-X sa iba't ibang kondisyon ng panahon at labanan upang matiyak ang reliability nito. Ang mga test firing na isinagawa sa Luzon at Mindanao ay nagpakita ng mataas na accuracy rate, na halos walang deviation mula sa target kahit na malakas ang hangin o masama ang panahon. Ayon sa mga source mula sa Philippine Air Force at Philippine Navy, pinaplanong i-deploy ang unang batch ng missile sa mga coastal defense batteries at mga barkong pandigma bago matapos ang 2025. Ito ay bahagi ng mas malawak na modernisasyon na nakapaloob sa revised AFP Modernization Program. Hindi rin maikakaila na may aspeto ng geopolitics sa paglulunsad ng Kidlat-X. Sa harap ng lumalalang tensyon sa South China Sea, ang pagkakaroon ng supersonic missile ng Pilipinas ay nagsisilbing deterrent laban sa anumang posibleng pananakop o agresyon. Bagamat hindi ito direktang idinisenyo para sa isang partikular na bansa, malinaw na nagpapadala ito ng mensahe sa sinumang magtatangkang labagin ang soberanya ng bansa: ang Pilipinas ay handang ipagtanggol ang sarili gamit ang makabagong teknolohiya. Maraming kabataan at propesyonal sa larangan ng engineering at science ang na-inspire ng proyektong ito. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakikita nilang posible para sa bansa na maging leader sa ilang larangan ng teknolohiya at depensa. May mga unibersidad na ngayon ay nakikipag-ugnayan sa defense sector para bumuo ng mga kurso at research program na susuporta sa pagbuo ng mas advanced na weapon system sa hinaharap. Kung magtutuloy-tuloy ang ganitong uri ng inisyatiba, posible na ang Kidlat-X ay maging simula lamang ng mas malalim na pagbabago sa industriyang depensa ng Pilipinas. Ang mga analyst mula sa ibang bansa, kabilang ang Japan, Australia, at maging ang ilang European states, ay nagpahayag ng interes na obserbahan ang development ng Kidlat-X.
Ang ilan ay nagsabing handa silang makipagtulungan sa Pilipinas sa larangan ng missile guidance, propulsion improvement, at defense integration. Ito ay senyales na ang bansa ay hindi na lamang basta tumatanggap ng teknolohiya mula sa labas, kundi kinikilala na rin bilang isang potensyal na katuwang sa pagbuo ng mga bagong sistema. Sa kabuuan, ang Kidlat-X 2025 ay higit pa sa isang missile program, ito ay sagisag ng bagong yugto ng pambansang depensa at inobasyon. Ito ay patunay na kapag pinag-isa ang political will, teknikal na kaalaman, at suporta ng pribadong sektor, kayang makamit ng Pilipinas ang makabagong kakayahan na dati itinuturing na imposibleng abutin. Sa pag-usbong ng Kidlat-X, hindi lamang napalakas ang panlaban ng bansa kundi nabigyang inspirasyon din ang mga Pilipino na magtiwala sa sariling galing at kakayahan. Ang sandatang ito ay hindi lamang kidlat na dumadaan sa kalangitan, kundi simbolo ng bagong lakas at kumpiyansa ng bansang handang ipagtanggol ang sarili, anumang hamon ang dumating.